Dito kami ngayon sa SBMA.
Sa may flagpole.
Dito sa may flagpole. Yan. Kagabi. Anong date kagabi, guys?
Kagabi ay Wednesday. Ay, Tuesday.
Ah. Date, guys. Anong date yan?
Hindi ko alam. <laughs>
Habang nagtatapon kami ng basura
At nagpapahangin.
dito at nagpapahangin. Ano, guys? Kwento mo, guys.
Ayan, meron biglang tumakbo na una, ang nakita ko, pumaganto, papunta ron. Pangalawa, may papunta ron. Diyan sa direction na yan, merong dalawang lalaking tumakbong pa ganon, tapos sinundan sila nung babae. Dito naman may solong tumakbo. Di kalaunan, nung pauwi na kami, yung isa pala sa mga lalaking pumunta rito, biktima. Magkasama sila nung babaeng tumakbo. So, yung hindi ko alam kung mag-boyfriend sila, mukha sila magjowa, pero tinadyakan daw yung lalaki, nahulog dito. Pakita mo ngayon natin. Nahulog siya dyan. Oh, may tubig yan ngayon. Pag summer, walang tubig yan. Pero ang taas niyan. Saka masakit dyan. Tinadyakan siya, nahulog siya dyan. Tapos kinuha yung cellphone nila. Ang tingin ko, yung babae, baka tinulak din ng mga lalaki o baka nasaktan din. I don't know. Ganun yung nangyari. So, yung dalawang kawatan, yung isa walang humabol sa kanya. Yun yung nakita natin. Yung isa naman, yung dalawang biktima, yun yung hinabol nila sa direction na yan. Kaso hindi kasi natin alam na biktima sila. Akala natin, naghahabulan lang ng mga kabataan, or ano yung inaakala mo? Bornok?
Na may nangyari na hindi maganda doon sa babae, guys.
Oo, parang pinagsamantalaan yung babae. Akala mo ganun. Kasi nung nahuling tumakbo yung babae, eh, tapos nagtaas siya ng short. Tapos hindi naman siya nanghihingi ng saklolo, parang sabi niya, uy, parang ganun lang. Parang. Tapos nung naglalakad-lakad tayo doon, banda ron sa may mga playground doon, makikita natin yung couple na yon. Yun, naririnig natin, in-snatch daw yung cellphone nila, tapos pagod na pagod siya, dusing nila pareho. Tapos nung pauwi na tayo, nakisakay sila sa atin dyan. So sinakay natin sila, dinala natin dun sa may police, sa may Jollibee, doon sa may main gate ng SBMA, doon natin sila binaba.
Ayun, kaya ngayong gabi na to, na naglibot tayo rito, namili tayo ng hot choco natin doon sa 7-Eleven doon sa may Sigara.
Nagtapon ng basura din guys.
Yun. May mga pulis. Kanina may mga dinatnan tayo mga pulis na nag-aabang dyan, rumoronda. Tapos may isang pulis nga na hindi naka-uniform na titingnan tayo kanina na masama. Akala ko kung ano, yung pala pulis. Kaya nagpakilala naman tayo. Naikwento rin natin na tayo yun. Tayo yung nagdala ng kwan, ng mga biktima dun para makapag-report. Sana lang nahuli sila kasi eto, mai-share ko lang, hindi naman sa nagbibintang ako. Yung dalawang kawatan, mukha silang menor de edad. Mukha.
Mm. Mm.
Tapos, di ba lumabas tayo ng SBMA sa mga taga rito sa atin sa Olongapo. Paglabas mo ng SBMA, kung daraan ka dun sa may gate malapit sa James Gordon Hospital.
Mm.
Kakanan tayo dun eh, di ba?
Mm.
Kasi one way yun, di tayo pwede dumiretso, kakanan tayo. Pagkanan natin, doon natin makikita, doon ko nakita yung mga border ko dati sa Santa Rita na pinalis.
Mm.
Na parang sindikato na may mga pumupuntang menor de edad na mga loko-loko lagi sa kanila noon.
Mm.
Kaya pinalis ko, binarangay ko sila. Mayroon akong hinalang yung mga tumirang menor de edad, bata nila.
Mm.
Kasi yung mga pinaalis kong yun, kumukupkup sila ng mga children in conflict with the law. Yung mga nasa mga foundation na tumakas, yung mga may kaso na kabataan na tumakas, at yung mismong babaeng yon na pinaalis ko, napag-alaman ko dati siyang kliyente ng DSWD.
Mm.
May isang social worker ako nakausap. Tingin ko yung nakausap ko social worker, nahihiya rin siya na yung kliyente niya naging ganon.
Mm.
Or merong nangyayari sa DSWD na hindi natin alam na yung mga dating menor de edad na naging it's either biktima o naging silang ng biktima, biglang nagiging pag hindi na sila menor de edad, parang nagiging point person sila ng mga takas ng menor de edad.
Mm.
Nagiging mga ano rin sila, parang sindikato na sila.
Mm.
Grupo na sila. Parang alam na nilang lokohin yung batas.
Mm.
Ginagamit nila yung mga kabataan. Yun ang hinala ko na may kinalaman sila doon. Hindi ko lang naikwento ron sa pulis kanina na nagtanong sa atin. Kaya yun. Anyway, kung may mga otoridad mang makakakita, pinakamaganda po, hindi kayo naka-uniforme. Pagka ganitong oras ng gabi, yung mga 12, 1, tapos may mga nagde-date dito, may mga namamasyal na kabataan. Maganda magpanggap kayo ng mga ano lang din, ordinary people na tumatambay.
Para hindi nila napapansin kung may gagawa man na masama dito, eh mahuhuli. At saka isang message sa public na makakanood dito. Diyan, sa harap ng flagpole, yung building na yan, merong mga tropa ng mga SBMA police dyan. So pag may nangyaring insidente, katok kayo kaagad dun. Yun. Huwag na kayong mag ano, kasi minsan, kung kunwari nakita namin yan ni Bornok, eh baka hindi rin namin kayang hulihin o kami yung mapahamak o mabaliktad o baka masaktan namin yung menor de edad na kawatan, kami pa yung kami. Hindi mo maasahan yung public na tutulong sa'yo kasi usually yan, nandirito sila para magpahangin, kumain, mga busog yan, nagde-date. Doon kayo sa police talaga pupunta. Yan. Turo, pakita mo yung building ating. Nakikita ba yan? Diyan kayo. Katok lang kayo dyan pag may problema dito sa area na to. At meron daw police. Anyway, anong final message mo, Bornok, sa mga kababayan natin dyan?
Always safe. Mag-iingat.
Yun, always keep safe. Teka lang, sino pala to?
Yun lang.
Di ba ito yung snatcher? Di ba to?
Hindi sir, hindi, hindi, hindi.
<laughs> Hindi.
Gwapo naman ang snatcher yan.
Ito yung gwapong kasama natin, si Atan aka Mateo. Yan, ang pangatlong member ng ating grupo.
Alright.
Ano pangalan ng sindikato natin? Charis. <laughs> Kami ang mga tagapagtanggol ng <laughs> Seafront.
<laughs>
Oy, last na, wag mo nang i-ano. Tuwan-tuwa pala ako kanina. Sabi ng pulis, ilang taon ka na? 38, sabi kong ganyan.
Ayun sila sa sasakyan.
Tapos, 38, 28, 28, sabi niya ganyan. 38 na ako, sabi ko doon sa pulis. Gusto ko makita yung lisensya ko. Ay, hindi, okay lang, pasensya na kayo. Tapos, huwag kayong mag-alala, sabi ko, kami yung nagdala doon sa insidenteng nangyari. Ah, kayo pala, sabi. So, natuwa ako, unang-una, napagkamala niya ako minor. Pangalawa, ayaw niyang 38 ako, gusto niya 28. So, magmula ngayon, paninindigan ko, 28 ako.
<laughs>
<laughs> At hindi na tayo si Tito JonJon. Baby JonJon. <laughs> Sige, tama na, baka mabash na tayo. <laughs>